Magandang araw mga ka-adventure. Sa bidyong ito, tayo ay pupunta dito sa Bacolor, Pampanga at dadaanan natin ang isa sa pinakamagandang kalsada na mapupuntahan dito sa Bacolor. At mag-adventure tayo dito sa may West Megadike. At pupuntahan natin ang isang lugar na bihira pang mapupuntahan dito sa may quarry ng Bacolor. Gulong na dual sport. At ang brand niyan, kung itatanong nyo, Diamond. Diamond brand. Nagpalit muna tayo ngayon. Ibang brand naman. At sa bidyong ito, susubukan natin ang ating bagong gulong na kinabit kay Aaron. Tara, samahan ninyo kami kasama ang aking OBR sa panibago nating adventure na makikita. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Let's go! At good morning world! This is me again, Francie, at welcome sa ating channel, Francie Adventure. Ngayon kasama natin sa likod natin ang ating OBR. Nandito tayo ngayon sa Eco Dam. Ito, Eco Dam. Dito sa Bacolor, Pampanga.
Time check, it's now 8:30 na ng umaga. At kita nyo naman talagang napakatahimik dito at napakaganda ng tanawin, no? Isa tong pinapasyalan dito sa Bacolor. Dito yung banda sa Santa Rita na, no? Yung pinakasikat na pasyalan dito sa Bacolor, Pampanga. Yung pinakamalaking birhen ng ano, nakalimutan ko na eh. Basta sa Santa Rita yan. At ngayong araw na ito, mag-adventure tayo. Eto, kasama natin ang ating Aaron, ang ating bida sa ating adventure. At nakikita niyo sa likod na to, yan, yung dike na yan. Diyan tayo mag-adventure ngayon. Susubukan natin ngayon baybayin itong lugar na to at tignan natin kung ano ang makikita. Susubukan din natin ang ating bagong gulong kung maganda ba pang off-road. Ito, nagpalit tayo. Naisipan ko lang din i-testingin kung maganda ba sa off-road yung gulong na dual sport. At ang brand niyan, kung itatanong nyo, Diamond brand. Nagpalit muna tayo ngayon. Ibang brand naman. Kabilaan yan, front and rear tires ang pinalitan natin. Susubukan natin kung pwede natin pang adventure sa off-road. Kaya to, susubukan natin tong baybayin kung hanggang saan yan, yung pinakagilid ng mega dike na yan. At kung bago lang din kayo sa ating channel, please don't forget to like, share and subscribe. At maraming maraming salamat po sa lagi ninyong pagsuporta at panonood sa Francie Adventure Channel. Okay, let's go guys! Tara na, bakbakin na natin habang di pa masyadong mainit. At yan, sa nakikita ninyo mga ka-adventure, dyan tayo dadaan. Iikot tayo doon, pababa. Ayan, nandyan yung pinaka main road. Yan, sa kaliwa na yan, papunta doon sa Eco Park ng Santa Rita. At ito, didiretsuhin natin to. Pakikita ko lang sa inyo yung dadaanan natin. Yun, dire-diretso na to doon. Matagal ko nang pinag-iisipan punta niya at curious ako. Ito yung pinaka-itsura ng Eco Dam dito.
Ayan oh. May mga naliligo din dyan minsan. At may mga nangingisda dito sa lugar na to. Kaya kung papasyal kayo, pwede kayo magdala ng pangingisda nyo, pamingwit. At eto na guys, pupunta na tayo dito sa off-road na to. Didiretsuhin natin yan. Ito may nakalagay ditong Farmero Farm. Doon yung sinasabi kong Eco Park. Tapos dito naman, sa bandang itaas, yung Way of the Cross. Yan, nakakapasok dyan yung sasakyan tsaka mga motor. May tambayan dyan sa taas. At dito tayo ngayon. Susubukan natin na itong bago nating gulong. Shout out sa Diamond Tires, Dual Sports Tires. Off-road dito eh. Tingnan natin kung makakasabak tong gulong na to. Yan o, mabuhangin na dito. Sa kaliwa na to, hindi ko alam kung anong klaseng farm ito o kung magiging eco farm. Ito na yung itsura dito, mga ka-adventure. Mabuhangin. Dito sa part na to, may alam ko may nakikita rin ako mga nangingisda rito eh. Tsaka naliligo. Maganda naman yung kapit ng gulong. Ayan, kahit sa, o yan oh. Kahit idaan natin sa mabuhangin tsaka mabato. Maganda naman yung ano niya. Maganda yung kapit. Ito dito yung pinakatapunan ng ano, tubig oh. Diyan. Dito may mga tumatambay rin dito eh. Oh. Malinis din pala yung tubig. Malinis din. Maganda, maganda kapit ng Diamond Tires. Nasubukan natin to doon sa vlog natin sa Paombong, Bulacan. Hindi naman siya madulas. Kahit na may dinaanan tayong medyo hindi magandang daan ano. Talagang nakaka-thrilling din yung adventure ko doon eh. Ang kitid talaga ng daan. Kailangan talaga balancing. Ito pa yung part ng Pampanga na hindi pa masyadong na-explore masyado eh. Kasi nga wala na naman ibang mapupuntahan dito eh. Pero ngayon susubukan natin at i-share natin sa inyo mga ka-adventure kung ano ang makikita natin dito, kung hanggang saan tayo makakarating.
Yan oh, may bahay din dito. Marami rin palang mga ano na dito oh, nagmamay-ari. May kanya-kanyang bakod na. Ayan oh, merong daan doon oh. Ayun. Sa kabila, dike din doon, dike. Doon may bahay din. Uy, lalim, may tubig. Para sa kaalaman ng iba, ng mga viewers, itong dike na to, ginawa ito nung panahon ng former President Gloria Macapagal Arroyo para maprotektahan. Dahil nung sumabog ang Pinatubo, talagang malaki ang naging damage dito sa Pampanga. Especially dito sa bandang Porac tsaka sa Bacolor. Kaya nung naging presidente na si Gloria Macapagal, ito ang ginawa niya. Kasi mahal niya ang mga kabalin. Mahal niya ang Pampanga kaya naglagay siya ng mga dike. Pinalibutan niya ng mga dike. Para kung halimbawa dumating uli yung panahon na sumabog uli ang Pinatubo, ay meron ng channel na mapagdadaanan yung mga lahar. Ito merong ano dito, pan. Ayan oh. Mukhang pwedeng mag-camping dito. Raw camping. <laughs> Marami talaga dito nagkukwari ng buhangin, ng lahar. Yan, dito. Doon, hanggang doon na yan, sa papunta ng Porac. Ito may bahay din, oh. Ganda ng bahay. Ginagawa pa. Yan, oh, doon din, oh. Dami na rin palang mga nakabili rito. Tsaka sarap sa ano, oh. Sarap ng ambience. Ganda ng ambience. Dito, may mga bakas ng ano, nagkukwari ng buhangin. Yun, hanggang doon. Pati yun, kung nakikita ninyo doon sa malayo, may bakas dito. Mga quarry. Galing, no? Parang pwedeng maligo doon, eh, oh, kasi merong pool. Oh. Makapit din pala yung diamond tire sa ganitong off-road. Ay, dalawang daan. Di natin alam kung dito tayo. Matigas naman niya. Buti matigas yung ano, buhangin.
At shoutout kay Sir Lisa Tony, tsaka Lisa Tony Vlogs, at kay Ma'am Ellen and Arthur. Shoutout sa inyo. At shoutout din kay Idol Key TV. Nagpapa-shoutout si Idol Key TV. Ang gara doon, no? Ang dami ng mga ano, ang lalim na ng nahukay ng mga nagkukwari ng buhangin, no? Tsaka graba. Ang laki na ng porsyon na nakuha dito. Ano, sabihin mo, sasalita ka. Uy, medyo maraming tubig. Maltakin ninyo, yung lupa na yan, kinukuha rin nila, libre yan, walang bayad. Tapos binebenta nila, no? Kaya ang lakas pagkakitaan yan eh. Ayan, no? Gara ng ano dito, oh. Para kang nasa Mars. At mukhang tayo na lang ang dumadaan dito. Adventure talaga.
Gandang spot na ito guys, oh. Oh. No? Merong parang ano dito, lawa. Lake. Yan oh. Doon may kubo pero walang nakatira sa taas. Ayan oh. Parang lake dito oh. Oh. Yan ang itsura. Merong daan dito eh. May nakabukod na daan dito oh. Pero hindi natin babaybayin yan. Mukhang iba ang daan yan. Dito tayo. Diretso tayo. Gilid tayo sa dike. Pero pinakita ko lang sa inyo dito oh. Parang merong lake dito. Ang ganda. Yun, doon tayo pupunta. Malayo pa rin. Woohoo! Tarik. Ayan. At nandito na tayo mga ka-adventure sa pinakababa, no. Ito na yung pinakadulo ng dike. At ito ang makikita rito. Pakatahimik.
Oh, meron palang ano dito eh. May bag, may namimingwit. Ayan oh. May tao dito. Ha? Saan? Doon? Ayan oh. Tapos yun, ito ang itsura dito. Oh. May nangingisda. At ito, pakikita natin sa inyo dito. Medyo mahirap na yung daan dito eh. Hindi na makakadaan yung si Aaron. Pero dito parang kaya dito. Doon pababa. Hindi ko lang alam kung makakadaan dito motor. Ah, kaya naman. Ayan oh. Wow. Ganda dito oh. Ayan oh. Merong stream ng river dito mga ka-adventure. Wow. Ayan oh. Ito ang itsura dito mga ka-adventure. Ang ganda pala rito. Oh. Oh. Ayan oh. May ilog dito. Ang linaw ng tubig. Mga ka-adventure, ang ganda. Ayan oh. Pwede dito. Nakatuklas tayo ng ano magandang camping spot ah. Idol Ener, camping tayo dito. Idol Trip Adventure. Bro Denby. Ito oh. Pwede tayo dito mag-camping oh. Napakaganda rito. Pwede pang maligo. Ayan oh. Diba? Diyan tayo magsiset ng tent natin oh. Dito oh. Ang ganda. Oh. Sarap. Pwede nga itawid doon yung motor eh, oh. Pwedeng itawid sa kabila.
Napakaganda. Di ko alam na may nakatago pala rito na ganitong lugar. Woo! Bagong adventure. Sana nagustuhan nyo tong adventure natin ngayon, mga ka-adventure. Ganda oh. Napakatahimik pa. Napaka-peaceful. At napaka ganda ng lugar. Nature na nature oh. Walang kalat, walang ano, walang basura. Whew. Babalikan natin to at susubukan natin mag-camping dito. At yan guys, magpapaalam na kami. Hanggang dito na lang itong vlog na to. Sana nagustuhan niyo yung adventure natin. At kung bago lang kayo sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Francie Adventure. At magpapaalam na kami ng aking OBR. See you again guys. Always remember, ride safe, stay safe, and be safe. Francie Adventure, signing out. Woo! Bye! Oh, bye! Bye! Bye guys! Have a blessed day!
Woo! Kayang-kaya ng Diamond Dual Sports Tire. Walang kakaba-kaba. Shoutout sa Diamond Dual Sports Tire. Baka naman. Woo! Ang lakas ng Diamond Tire. Sulit. Thank you guys. Subok na subok, Diamond Tires. Kung gusto nyo umorder, lagay ko lang yung link sa Shopee. Hindi po tayo sponsor niyan. Tumutulong lang po.